Hello mga kaalam! Magandang araw po. Um, for today's video, uh, share ko po sa inyo paano nga ba mag-add ng beneficiary kay S S S. So, bago po or update ng beneficiary kay S S S. Okay. Before that, um, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking channel, please consider to subscribe this channel and palike and share na rin po ng video na to. Maraming salamat po. And for today's video po, yun nga po, share ko po sa inyo yung naging experience ko nung mag-add ako ng beneficiary sa S S S. So, bali po kasi, kaya hindi ko po siya nalagyan ng beneficiary agad dahil isa po akong O F W and kinuha ko po yung number ko online. So, bali po, um, kinuha ko siya online and then, um, nag-, naging online po yung lahat ng process ko. Um, hanggang sa pagkuha ng number, pagpalagay po, pag, paging, ano po, maging permanent po siya. Online ko lang po lahat ginawa. And after two years lang po ako nakauwi ng Pilipinas. Kaya doon ko po, um, inayos or gusto ko pong mag-add ng beneficiary. Bale, hindi po kasi pwedeng online na i-add na lang basta doon. Hindi po talaga, hindi po talaga po pwede. Sinubukan ko, hindi po talaga pwede. Kailangan po talaga sa branch. Um, kung mag-, gusto nyo po mag-add ng beneficiary or mag-update po ng beneficiary, pupunta lang po kayo sa pinakamalapit po na branch ng S S S sa inyong lugar. So, bale, nga pala, si S S S is pwede po siya multiple transactions para po hindi kayo pabalik-balik, ano, walang yung effort, yung time. So, pwede po siyang multiple transactions sa kanya, sabay-sabay nyo na pong gawin. Kailangan lang alam niyo yung mga requirements para hindi kayo pabalik-balik. Diba? Kasi nung pumunta ako, ang ginawa ko, update ng phone number na, um, yun, mag-add ng beneficiary, and yung pag-fix ng aking problema sa aking pangalan, bali sa middle name po. So, bali, uh, nagawan ko na po yan ng video. And in this video po, ang pag-uusapan natin is about mag-add or mag-update ng beneficiary sa S S S. So, bale, pagdating ko doon sa S S S, um, sinabi ko sa guard, tatanungin naman ni guard eh, kung anong gagawin mo, anong transactions mo sa, nagagawin mo sa kanila. So, bale, sinabi ko, na mag-update ako ng number, mag-add ng beneficiary. <laughs> Yun ang sinabi ko nung time na yun. Kasi ag-, hindi pa yun nakikita na may problema pala ako doon sa aking middle name sa record ng S S S. So, bali, yun yun. So, binigyan nila, binigyan ako ni Kuya Guard ng form, which is yung form ng E four. So, ito po yun siya.
E four po ang bibigay ninyo na mag-add ng number. So, fill upan nyo po. Kailangan alam nyo yung S, yung S S S num-, S S S number. Pagkatapos, ang ilalagay nyo, fill upan nyo lang yung mga pangalan, email, yung, yung, um, address. Kailangan po, double check nyo po yung bawat details, bawat mga spelling na inilalagay nyo sa kanila. Kasi once na mag-up, magkamali kayo, kakailangan nyo na naman ng affidavit. Kailangan, habang nandun kayo, kailangan hundred percent sure nyo talaga yung mga spelling kasi importante po yun. And then, nag-, yung pag-add ng beneficiary. So, dito na tayo sa video na to. Pag-add ng beneficiary. Pag-add ng beneficiary kay S S S, dito mayroon siyang tatlong, tatlo yung pwede mong i-add na beneficiary. Pero pala guys, pwede palang more. Kasi nakalagay dito yung, um, kung tatlo lang ilalagay mo, dito mo fill upan. Pero kung more, nandito pala sa second page. So, pwede pala. And nakita ko dito sa second page, meron siyang hanggang number five na up, uh, beneficiary. Pero ito yung malupit. <laughs> Kasi hindi ko alam, hindi ko talaga alam, kaya sinishare ko po sa inyo. Pag mag-add ka pala ng beneficiary kay S S S, kailangan, hindi, hindi pala sapat na Xerox lang ang dala mo na documents. Kailangan pala both original at, um, Xerox meron kang dala. So yun na yun nangyari. Pagdating ko na doon, kay Kuya Guard, hindi, hindi ako tinanong ng ganun. Pumila na ako, Zay, ng napakahaba-haba. <laughs> Inabot akong tatlong oras sa pila ko, hindi pala ako pwedeng mag-add ng beneficiary. Hindi ko pala pwedeng i-add yung beneficiary na nilagay ko sa form. Kasi, ang dala ko, Xerox lang po. So, kailangan pala, sinabi na ni ma'am sa akin doon, na kailangan pala, pag mag-add ng beneficiary, dala mo rin yung original copy. Dahil i-add ko yung anak ko, mga anak ko, dalawa, tsaka mama ko. Kailangan pala, meron kang dalang original copy ng P S A nila at Xerox nila para ma-approve sila ni S S S pag-add sa beneficiary mo. Mm-mm. Nandito nakalagay, ilagay mo dito pangalan, yung relationship to the member, kung anak mo or mother mo, yung mga ganon. Tapos yung birthday nila. So, yun yung ilalagay mo sa form. And kailangan, very important, yung pumunta tayo, na may, may mga dala tayong tamang documents para hindi tayo palipat-lipat. So, yun yun very important na sasabihin ko. Kailangan dala mo yung original copy at yung Xerox copy ng P S A ng mga anak mo para ma-add mo sila as beneficiary. So, kinancel yun ni S S S sa akin.
Sabi niya, hindi ko pwedeng i-add yan. Nakiusap pa talaga ako, Kaalam. Kasi sabi ko, hindi pa pwede yun, sir. Kasi, <laughs> kasi sabi ko, kasi, ano, um, O F W ako. In, paalis na kasi ako noon. Paalis na ako noon. Kaya hindi na ako makakapunta pa ng P S A para kumuha na naman. Pipila naman ako doon. So, another day na naman yun. So, hindi lang, oo. So, parang wala na akong time. Kaya ang ginawa ko, hindi na lang. Sabi niya, hindi na lang muna natin yan gagawin sa ngayon. Balik ka na lang ulit sa S S S. So, after two years ulit. Ngayon, ang nangyari? Mag-add ng number. Na nagkamali na naman ako ng form doon. Kasi sa kabila, sa iba ko naman finilled up. Pero okay na yun. Pero yun lang yun guys, ang mai-share ko about sa beneficiary ng, mag-add ng beneficiary ng S S S. So, thank you for watching. Doon po, pakishare na po ng video doon sa mga kakilala ninyo. Baka may mga kakilala kayo or kamag-anak na may ganitong case na gustong mag-add ng beneficiary para alam nila kung ano yung gagawin <laughs> bago pumunta doon, para ready sila at hindi pabalik-balik, paulit-ulit. Uh, Siyempre may mga trabaho din tayo, waste of time, yung, tapos yung pamasahe pa kung malayo tayo sa branch at yung pila. Dahil napakahaba ng pila sa S S S, alam natin yun. <laughs> Kaya para hindi tayo magpaulit-ulit ng ano, pabalik-balik doon. Ganun ang gagawin. So, yun lang po for today's video. Thank you for watching and God bless po sa ating lahat. Bye!